Patawag si Miko.
Kaya mo siya, charge mo na, charge mo na.
Saan na siya?
Kagulo niyo. Ano si Jessie?
No. So far. May pagkain pa po dyan.
Ayun na, yung strawberry ang kay Athena.
Ma, may pagkain pa po dyan.
Meron. Milk tea. Bigay ko na sa dito sa hindi naman yung nakain.
Hindi, wag na.
Ayaw, bawal ang cash.
Ibigay niyo na lang po ang tawag po matulog kami muna ni Mama.
Ah, sinunod si mama na takot sa mama.
Mama, pwede ibigay tago natin.
Where are you? Natutulog.
What? No.
Okay lang. Okay lang. Wag na, wag na.
Tago ko muna. Mama, tago ko muna ha.
Yes.
Tago ko muna.
Oo. Bahala ka na ayusin. Hinihingi pa ang sagot ng mama niya.
Oh, no.
Ah, may open na yan. Malapit na.
Tago ko yan.
Laki.
Thank you.
Ang laki, ang laki.
Mama.
Balikan ko yan.
Mama. Mama. Tago ko muna yan ha.
Yes, oo.
Sige, mamaya mag-usap tayo, ha?
Hindi.
Okay lang yun. Wag mo na kunin si mama.
Sige, umalis ka muna dyan.
Punta ka na kay Ogie. Ano sabi mo? Balikan ko yan.
Hindi.
Ayun o, nakabalik ko na rin ako. Yan yung ano, hindi na niya mapapakialaman yun kasi masakit. Na? Hindi, kaya yun masakit. Eh, nakasiksik yan lang. Kasi hindi nga matagal. Masakit nga yung nararamdaman niya. Alam mo, pag yan yung ginugupit, sabi niya, aray, aray. Ngayon, hindi niya maramdam.
Ayan o, nakabaon o.
Sakit po ba?
Manhid yan, ma'am. Walang pakiramdam ko. Sabi mo, ate, balikan ko. Balikan ko yan. Nilagyan niya ng cuticle, balikan ko yan. Wala naman ano. Si Athena kabado na. Dahil mag-usap sila mamaya ng mama niya. Alam mo, wala yan kasing kulit dito sa bunso na kapatid ko. Ah, masasakal mo lang bata pa yun.
Ang bait, bait na ito mga ito. Ang bait si Athena.
Ate, malayo. Hintay natin na.
Mama, pwede ko ba ikulong si Chuchay?
Ha?
Laki.
Naghihimik na sa doon. Ilulong ko lang.
May hihilik na daw doon.
Sakit, ma'am?
Zago.
Hindi. Wala.
Ikaw lang.
Masarap.
Ikaw lang nakatanggal niyan.
Masarap.
Ikakat pa yan, ha?
Super sarap. Balik ulit ako bukas.
Nakaganon ka.
<laughs>
Zago na lang tayo.
Sige, sago na lang. Ang akin ay watermelon.
Anak, zago na lang tayo.
Sarap.
Ito na.
Ate, kapag kaganyan, kakat mo pa yung kuko.
Ito na.
Hindi na po.
Iyan, yun yung balik mo yan.
Hindi na po.
Hindi na.
Mamaya malalaman po kung ano po magiging status niya.
Ah, okay. Kaya nag-zago na lang tayo.
Balat lang talaga muna.
Kasi kung ngayon, kung tinitignan ko kasi, overcut na siya.
Huwag mo na papansin namin. Ano iyo? Watermelon o
Watermelon.
Pag may nakabara, saka ka lang magkakat.
Pag kinakailangang ikat para gumanda yung shaping ng kuko, nagka-cut ako. Pero pag alam kong overcut, konti lang kinakat ko.
Watermelon ang akin yung medium lang. Oo, anong, ito watermelon din.
Iba na ko.
Sabi ni Mami, ito may nakuha. Hindi nga. Mami, sa'yo watermelon din.
Ma'am, ibigay mo yun sa naglinis ng kuko mo. Sabi mo ito nalinisan mo.
Hindi, uuwi ko pa yun.
That's my phone.
Ate, watermelon, watermelon.
Hmm?
Yes, ay, uwi ang sa'yo.
Balikan ko yan.
Si Atina ay watermelon man si Atina.
Ate na, bakit na siya?
Ah, hindi niyo pa kanina sabi Julie.
Balikan ko rin yan.
Balikan ko yan.
Yan, o.
Sa'yo, anong sa'yo?
Hindi mo. Kita ko di. Mama, ikaw yan naglilinis?
Mamumura ka na naman ni Mama, patay na naman.
Mama, ikaw yan naglilinis?
Oo, mamumura ka na naman ni Mama, patay ka na
Opo.
Hindi kita makita eh.
mamaya.
Makikita, may takip ka. Hindi nakakit yan, may kalaro na.
Diba, sabi sa'yo eh. I don't know. Join me, join me, join me, join me.
Sorry po, ano yun?
Lumugo na siya.
You play the shit.
Anak, walang cookies and cream. Ano, abi mo doon?
Wala na, puro ganon.
Chocolate yan.
Do you notice? Sa'yo ako kasi
Milk tea na lang, per minute.
You notice?
Meron akong dry skin na hindi makuha.
Buko pandan iyo.
Dikit talaga.
Kung saan yung ano niya.
O, buko
Baka nga kaluma-lumaan ng dry skin natin.
Eh, sa'yo, anong gusto mo?
Baka meron sa dry skin hindi nakuha.
Sinaunang Hindi mga dry skin pa last year.
Sinaunang dry skin yan.
Watermelon to kay
Walang mango. Walang mango. Tapos na tagrambutan na. Ang gulo-gulo mo.
Galit sa'yo yung mama mo.
Doon sa'yo yung mama mo, sabi na Tina.
Yun.
Ang kami.
Atina, sa iyo din mama, ay patay tayo mama.
Yan, nakuha ko na.
Mama, wait, stop, stop, stop.
Yan. Sarap. Asahan mo na kami itong kay mama. <laughs>
Yan, laki.
Yan daw malaki. Ha? Mas malaki si mama. Ay, ang sarap. Ano ang masakit?
Masarap.
Sarap. Alam mo, ikaw lang ang nakatanggal nung dito sa kanan.
Oo, kung ako nga manicurista, baka nakat ko pa rin na rin isang ari nakalikong ari. Hindi na pala ikakat pagka gano'n.
Mamaya, ma'am, malalaman natin yan.
Ano ra?
Depende talaga sa ano. Huwag namin titigas.
Ano to? As
Hindi. Bigay na bigay nga ako sa sarap ha.
Wala nga siyang maramdaman eh.
Ma'am, sa susunod, wala na akong makuhang ganyan kasi sinisimot ko na yung ano mo.
Huwag mo na papalinis.
Mami, magtiis ka na.
Pati dito na lang papalit.
Tiisin mo na. Total naman yun, ipakilala mo na kay Ate Julie ang paa mo. Eh, di panindigan mo na.
Baka may pag-asa pang mabuhay.
Mami, alam mo, pag sa daw, hindi mo ka makakaramdam ng kati.
Oo naman.
Kalaro mo yan si
Ang linis oh. Nakita ko na ang liwanag. Nakita ko may pag-asa pala.
Sabi nga niya, sabi ni Tate dati,
Where's your huge
may pag-asa pa daw yung ano, may pag-asa pa daw yung paa ni Mami kay Ate Julie.
May pag-asa pa eh. Ito nga tumubo eh. Oh. Alagang dahil kinatanggalan ari.
Mapanood Magpabook. Kalyo nga yan doon sa ano. Sa...
Malalaman mamaya pag nahawakan ko.
Hi. Pabook ka na ulit kay Julie para sa isang buwan.
Ito lalo to.
Pwede, basta, basta. Pero meron.
Tatanong na naman yan kung tapos na ang mami.
Magkano ko lang ng asma?
Anong size? Anong size? Oval or square?
Oval o square?
Nakamit itong kay mami. Asahan niyo na.
Pangit. Oval o square? Huwag ka maingay.
Papakita ko kay Janelle si ano, si ate.
Ha? Square daw.
460. Alam mo ate yung boy ko? Kami magbabay. Nakamute na yan. Panindigan na natin maingay. Ate Julie, no?
Yan ang malaki.
560.
Pero tapos na kami ni Mami.
Tayo mo si Julie. Ah, si Julie, si Julie. O, tuwing magbabayad siya.
Di ba kung hindi daw masakit daw? Hindi masakit ha?
Lagi nga siya na pag nag-aabot siya ng bayad sa akin, lagi niya ako nakikitang,
Wala ha.
Wala pa daw sakit ngayon bukas.
Ang linis na ito mo, ang linis naman. Hmm?
Oo. Tanggal lahat ang dumi, pati ang kuko.
Ganun na.
Hoy, diyan na kayo. Ang papangit. Papangit niyo. Sino na ba?
Ano naman mga lalaki, wala namang alam sa.
Kala kasi nila lagi kaartehan lang yung pagpapalinis ng kuko. Hindi nila alam yung ginhawa sa atin. Ano?
Ganun po ang mga lalaki na hindi po nagpapalinis.
Sila
Mm-mm.
Meron po akong mga naka...
Eh sila naman i-red horse naman sa gabi eh.
Ito nga, ano,
Dapat pala, ang ganda nga yung kulay ng kay mami pala.
Paglabas ko sa pintuan, ang sarap sa loob, ang lamig, lamig lamig ng aircon. <laughs> Charis lang.
I-mute, nakamute na lang si mami.
Panindigan na natin ang pagiging maingat.
Bahala kayo dyan, di ko yan i-mute.
Ito na, ito na.
Yes, Atina.
Julie, sama ka na sa amin.
<laughs> Naku ma'am, baka harangan po tayo diyan.
Ah, sinasabi ko si Atina.
Si Atina.
Ay!
Sinasabi ko si Julie.
Sino?
Hindi po ako pagpapalit niya.
Ganyan.
Pumunta kayo sa amin, marami kang malinisan. Tigpa 500 ang singilin.
Wow!
Papatulan ka rin doon ate, kahit 500.
Dito na nga lang eh.
Miski ako, papatulan ko.
Hindi na kaya.
Ate ako, miski ako, papatulan ko lang 500.
Ano nga yun? Ang balik na natin ay before ng birthday mo.
Sino?
Oh, sa Sa birthday ni Julie.
Sa birthday niyo muna si ate. Oo, hindi mo tatrabaho si ate.
Sa birthday niya siguro.
Hindi po ako maglilinis talaga.
Bukas mo kami nililinis.
Ganyan ate.
Di ba umapaw na yung kuko?
Galing, no?